Isa talaga sa mga kaligayahan naming mga nanay yung mga bagong gamit sa bahay, kaya tara samahan niyo kung kumuha nitong bago naming dining set pati na nga rin ng T V rack. Andito nga pala ako sa may F C Home Center Appliances and Furniture sa may Alapan Imus. Located lang din to katabi ng Save More at malapit nga to sa may Imus National High School. Pagdating talaga sa sale, hindi tayo pahuhuli dahil talaga namang dito talaga kami bumibili sa F C Home Appliances dahil mostly dito mga naka-sale. At kung maaalala nyo, last year nung bumili kami ng sofa sa F C Home Appliances din kami bumili, pero sa branch naman yun ng trese. And since nga dito na nagtatrabaho yung asawa ko at nakakita nga siya dito ng mga aesthetic na gamit tulad nga ng hinahanap ko na dining set pati na nga rin yung Sanyang na T V rack. Ang sarap-sarap talaga tumingin ng mga gamit pang bahay, no? Lalo na yung mga ganitong naka-sale. Pagkapasok ko nga, eto kagad yung tinungo ko, yung mga aircon, kasi isa talaga to sa mga pangarap kong gamit, kaso nga lang hindi pa kaya ng budget. Ganitong klase nga ng aircon yung hinahanap ko, yung split type, dahil dun nga sa bahay, hindi ka pwedeng magkabit doon ng mga window type. Sobrang dami nga nilang nakasale ngayon, alam niyo naman, pagka ganitong December talaga, naglalabasan yung mga sale. Eto ngang aircon na tinuturo ko dito, yung original price niya is thirty-four thousand nine hundred ninety, ngayon nga twenty-five thousand six hundred ninety-nine na lang. Ay nako, kung marami-rami nga lang akong pera ngayong December, eh marami-rami nga itong naiuwi ko. Lalo na nga itong T V, eh napakalaki. Yung T V pa naman namin sa bahay, eh thirty-two inches lang. Tapos yung pa nga yung mga basic T V. Isa nga pala to sa brand na hawak ng asawa ko, yung Hyundai, pati nga yung L G.
Top fifty-five inches.
fifty-five inches.
Ang laki! Parang ang sarap naman ng ganitong T V. <laughs> Ito na lang! Gusto ko ng ganito kalaking T V. Ang laki. twenty-six thousand, oh. Samantalang dati yung twenty-six thousand, mga forty-three inches lang, di ba?
Tumingin-tingin na nga rin pala ako ng mga prices ng mga automatic washing nila dahil alam nyo naman sa ating mga nanay, isa talaga to sa mga dream natin na washing machine. Eto kasi kahit iwanan mo nga lang, basta makapagsalang ka maya-maya pagbalik mo, eh tapos na pwede nang isampay, kaya marami ka pang magagawang gawaing bahay. Yung mga prices nga ng T V, depende sa brand, tulad nga nito, napakalaki, pero tingnan nyo naman, almost twenty-two thousand lang. At nandito naman yung section nila ng mga small appliances at alam nyo ba, napakarami nga nilang bundle na perfect ngayong season. Eto kasi talaga yung mga kalimitan na binibili ngayon, lalo na pagka merong mga pa-Christmas party yung mga company. Oh, sa mga hanggang ngayon nga, nagtatanong pa rin kung saan namin nabili yung sofa. Ito nga yung sofa namin at Infinite yung brand niyan. Marami kasing color na available neto, tulad nga nun sa amin, para lang siyang color beige. Sa price nga no na nineteen thousand plus, eh naka twenty percent off pa yun. Kaya kung naghahanap nga kayo ng magandang klase ng sofa pero affordable lang, very recommended ko tong Infinite, promise. Napakaganda talaga ng quality nila. Pati nga pala tong dining set na kukunin namin, Infinite din yung brand nito. Uy, hindi to sponsored ah, pero Infinite baka naman. Char! Eto nga palang sixteen thousand seven hundred ninety-five. Ito yung price niya sa four-seaters at less twenty percent pa yun. Kaya kung nagpaplano nga kayong bumili ng mga appliances and furnitures this December, itry nyo na nga dito sa F C Home Appliances sa Alapan. At promise, sulit yung magiging punta nyo dito kasi napakaraming sale. Tulad na nga lang nitong T V rack na napili ko, naka twenty percent off siya from four thousand five hundred ninety-five nasa three thousand plus na lang. So anyways, hindi ko nga pala to ikakash at dito nga lang din kami kukuha ng hulugan sa may Tonik ulit. Katatapos nga lang din namin nung September dun sa sofa, kaya eto kumuha ulit kami ng panibago ngayong December. Pwede nga kayong kumuha dito ng more than one appliances o di kaya furniture tulad nga sa amin last year, yung kasabayan ng sofa namin yung kalan. Ngayon nga dining set pati nga yung T V rack. At pag dito nga kayo bumili, baka kayo pa yung mabunot para sa pangarap na bahay at lupa at fully furnished na raw to, sabi ng asawa ko. Malay naman natin, manifesting, baka kami na yung magkaroon ng chance. Charis! Fast forward, eto nga't pauwi na kami at nagbook nga lang ako ng Lalamove pero nagdi-deliver din naman sila dito. Nakisabay na nga rin kami at nag-add na nga lang din ako at yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Please like and share this video.